Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sabrina at Menard, handa ng tumestigo laban kay Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa police station, nadulas si Menard nang sabihin niya na may nag-utos lang sa kanya kaya niya nagawa ang krimen. Ngunit maya-maya sa pagdating ni Attorney Alon, nagbago bigla ang statement ni Menard. Nagpalusot siya na hindi siya ang taong tinutukoy ni Lilet na humold up sa kanila. Sinang-ayunan si Menard ng kasintahan niya sa pagtatakip ng kanyang mga kasalanan. Ganon din si Attorney Alon. Bilang hari ng mga manipulative na tao, sinabi niya na hindi nga si Menard ang hinahanap nila. Maaaring kahawig lang daw ito ni Menard dahil gaya raw ng statement niya sa mga pulis, ang taong nang hold up sa kanila ay may tattoo sa kanyang wrist. Kaya naman nang tignan nila ang wrist ng lalaki, wala silang nakita. Mistulang naging tagapagtanggol si Attorney Alon ng lalaking nahuli ng mga pulis, habang sila Lilet, Kurt, Trixie at Ramir ay naguguluhan na sa lahat ng sinasabi ni Attorney Alon. Halo-halong pagdududa ang nararamdaman nila dahil kung sino pa ang tao na nawala ng malaking halaga ng pera, siya pa ang magpapakawala sa lalaking hinihinala nilang kasama sa pang-hold up. Pinaglaban ni Lilet na tama ang lalaking nadakip ng mga pulis dahil kitang-kita ng dalawang mata niya ang itsura ng lalaki, kaya hindi nakapagpigil si Attorney Alon. Ayaw ni Attorney Alon na mabuking ang lahat ng sikreto niya. Sinigawan niya si Lilet at dito nagsimula ang matinding tensyon sa loob ng presinto. Sinagot ni Kurt si Attorney Alon sa pagsigaw niya kay Lilet. Ganun din si Trixie. Wika ni Trixie, bakit parang dinedepensahan pa ni Attorney Alon ang lalaking holdupper na nasa harap nila? Maya-maya, tila nahimasmasan na si Attorney Alon sa pagsigaw na ginawa niya kay Lilet, kaya humingi agad siya ng pasensya sa nangyari. Hindi raw niya sinasadya na pagtaasan ng boses si Lilet. Pali- pinaliwanag ni Attorney Alon ang side niya. Masyado lang daw siya nag-expect na nahuli na, lah- na talaga ang totoong humold up sa kanila.
At sa pagpunta niya sa presinto, ibang lalaki pala ang madadatnan niya. Pinagpilitan talaga ni Attorney Alon sa mga pulis at sa harap nila Lilet na mali ang hinala nila. Mali ang taong pinahuli nila sa mga pulis. Dudang-duda ang mukha ni Lilet at Trixie. Alam ni Lilet na hindi siya nagkakamali sa lalaking pinahuli niya sa mga pulis. Tandang-tanda niya kung ano ang itsura nito. Kaya nagtataka siya kung bakit pinagdidiinan ni Attorney Alon na hindi ang taong yon ang humold up sa kanila. Kahit sabihin ni Lilet na yon ang lalaki, wala silang nagawa dahil si Attorney Alon na mismo ang nakiusap sa mga pulis na mali lang lahat ang naging hinala nila Lilet. Kaya pinakawalan na ng mga pulis si Menard. Sa labas ng presinto, habang kabado si Patricia sa nangyayari sa loob ng presinto, nakita niya si Menard kasama ng nobya nito na masaya palayo sa presinto. Indikasyon na abswelto na si Menard sa mga pulis. Wika ni Vivian, napakagaling talagang magmanipula ng tao ni Attorney Alon, kaya nalusutan niya pati ang mga pulis. Tuwang-tuwa naman si Patricia sa naging resulta. Lahat ng kaba na nararamdaman niya ay nawala lahat nang makitang abswelto na ito. Pagtapos ng pag-uusap sa presinto, agad niyang pinatawag o pinatawag ni Attorney Alon si Menard. Pinarusahan niya ito sa harap ni Patricia at ng iba pa nilang mga kasabwat. Pinagpapalo ni Attorney Alon ng tungkod niya si Menard habang pinagsasabihan na muntik na siyang mapahamak dahil sa ginawa niya. Sa sobrang galit ni Attorney Alon, walang awa niyang pinaghahampas si Menard. Mas grabe pa sana ang gagawin ni Attorney Alon kung hindi lang siya pinigilan ni Patricia. Sinabihan ni Attorney Alon si Patricia na huwag makialam sa lahat ng ginagawa niya. Ngunit ang sagot ni Patricia, mga tauhan niya ang pinagdidiskitahan ni Attorney Alon. Kaya may karapatan siya na pigilan kung ano ang ginagawa ni Attorney Alon sa mga ito. Kaya si Patricia na ang nagsermon sa mga tauhan niya at sabay umalis. Samantala, nalalapit na ang katotohanan. Habang wala si Patricia sa bahay nila, bigla na lang naisipan ni Trixie na halungkatin ang gamit ng kanyang ina na si Patricia. At sa paghahalungkat ni Trixie, nakita niya ang kwintas na niregalo sa kanya ng ama na si Ramir. At ang kwintas na iyon ang kwintas na nakuha sa kanya ng mga holdupper.
Kaya naman bagong pag-iisip at pagdududa na naman ito para kay Trixie. Nag-iwan ng isang malaking katanungan kung bakit nasa mami niya ang kwintas na kinuha sa kanya ng mga holdupper. Samantala, nakalimot naman si Attorney Alon sa mga meeting niya sa Keystone, kaya hinanap siya ni Attorney Spanky kay Era. Nagpaalam naman daw si Attorney Alon na may kakausapin lang daw ito saglit at babalik din. Ang hindi alam ni Era, nagdududa na rin si Attorney Spanky sa lahat ng kinikilos ni Attorney Alon. Kaya naman lahat ng galaw nito ay mainit na sa mata ni Attorney Spanky. Si Era na lang nga ata ang bukod tanging nagtatanga-tangahan sa lahat ng kahina-hinalang kilos ni Attorney Alon. Sa kabilang banda, nagdududa na rin si Kurt sa lahat ng kilikilos ni Attorney Alon. Kaya nang makita niya na paalis si Attorney Alon, naisipan niya itong sundan. Sa pagsunod ni Kurt, nasundan niya si Attorney Alon sa isang abandonadong lugar na may kinita na isang lalaki. Walang kamalay-malay si Attorney Alon na minanmanan na siya ni Kurt. Lahat din ng pinupuntahan ni Attorney Alon ay inaalam ni Kurt. Kinita pala ni Attorney Alon si Menard dahil pinagbantaan siya nito na ilalaglag siya sa mga pulis kapag hindi siya binayaran sa balanse. Nagpunta si Attorney Alon para takutin si Menard at sabihin na patatahimikin rin siya kapag nagtangka siya na sabihin ang totoo. Ngunit sadyang matapang na si Menard. Handa na siyang tanggapin kung ano ang kahihinatnan niya sa huli. Samantala, handa na rin si Sabrina na aminin ang buong katotohanan dahil wala siyang tiwala kay Era at alam niya kung sakali na magsumbong siya kay Era ng tungkol kay Attorney Alon, hindi siya paniniwalaan nito. Kaya ang tinawagan ni Sabrina para magsabi ng lahat ng nalalaman niya ay si Lilet. Gustong makipagkita ni Sabrina kay Lilet upang sabihin ang lahat ng tungkol kay Attorney Alon, na labis namang pinagtataka ni Lilet. Alam ni Lilet na sekretary ito ni Attorney Alon, kaya hindi malabo na marami itong alam tungkol kay Attorney Alon. Hindi nga lang sigurado kung totoo lahat ng sasabihin ni Sabrina kay Lilet o isa lang din itong palabas dahil hawak pa rin ni Attorney Alon si Sabrina sa leeg. Mapahama kaya si Kurt sa ginawa niyang pagsunod kay Attorney Alon? Makakuha na kaya siya ng ebidensya na magpapatunay sa lahat ng kasinungalingan ni Attorney Alon? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.